Mukhang may nakikita itong alaga ko na siya lamang ang nakakakita. Sapagkat tingnan nyo naman, lumilinga-linga pa siya. O, uto-uto din to si Pandoy. Bumabalik siya to sa pader, tinitingnan ko, wala naman akong makita. O, balik na naman ulit siya. Lumilinga-linga pa sa taas. Ang alam, pagkakaalam ko, ang meron lang dyan ay butike. O, isa rin akong uto-uto, tiningnan ko, wala naman. Lumilinga-linga din tong isa. Baka may nakikita itong nanay niya na hindi niya nakikita. O, ano tinitingnan niya dyan sa taas? Wala naman akong makita. Puro halaman. O, kung may butiki man dyan, di sana nakita na namin. Ano ba talaga, Nala? Inuuto mo talaga kami, ha? Oh. O, sunod naman tong isa. Pati ako napapasunod din. Baka mamaya meron ka na nakikita na hindi ko nakikita dyan. Bumabalik na naman siya. Parang ewan lang to si Pandoy. Kung nasaan yung nanay niya, andun din siya. Nakikisama lang siya. O, wala naman. O, ano Nala? Nakita mo ba kung ano hinahanap?